Sige, pulutin mo lahat ng mga memories mo, Grand.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Carlos hindi na nga napigilan ang kanyang sarili nang makita si Zoe na sinampal ni Dr. RG Tanyag. Kaya naman dito dali-dali siyang lumapit kay RG Tanyag at sinabi na, RG, wala kang karapatan na saktan si Zoe dahil anak ko siya. Dito ay nagulantang ang lahat, lalong-lalo na itong si Dr. RG Tanyag at si Annalyn. Matagal na nilang alam na hindi nga anak ni RG Tanyag itong si Zoe, pero ang hindi nila alam kung sino nga ba ang totoong tatay ni Zoe. Ngayon mas lalo silang nagulantang ng inako nga ni Zoe at ni Carlos na sila nga ang mag-amang dalawa. Dito ay napapansin na rin noon ni Annalyn kung paano naging malapit nga si Carlos at si Zoe. Isang ilang beses niya kay ito nakikita na nag-uusap yung dalawa at yung minsan nga ay napaiyak pa itong si Zoe nung si Dr. Carlos ay nagkunwaring baliw doon sa hospital. Ngayon klaro na at alam na nga ni Zoe at ni Annalyn ang katotohanan na sila pala ang mag-ama. Kaya dito ay mas lalo pang nagimbal si Dr. RG Tanyag nung tinanong niya nga itong si Dr. Carlos kung bakit nasa labas siya, di ba baliw ka, bakit nandito ka sa labas? Dito sinabi nga ni Dr. Carlos na magaling na daw siya kaya't siya ay nakalabas. At tama lang daw na ang paglabas niya dahil nga pinagmamalupitan at sinasaktan ni RJ ang kanyang anak at hindi papayag nga si Carlos na saktan na lang basta-basta ni Dr. RG Tanyag si Zoe. Kaya naman dito nasabi nga ni Annalyn na totoo nga ang hinala namin na nagpapanggap ka lamang, Dr. Carlos. Hindi ka totoong baliw at nagkukunwari ka lamang para nga hindi ka makulong. Ayon pa nga kay Dr. Carlos, dahil matalino ako, Annalyn, kung kaya't hindi ako nahuli ng mga pulis. Kaya gagawin at gagawin ko ang lahat makuha lamang si Lynette at hindi ako papayag, RJ, na mapupunta lamang si Lynette sa'yo dahil si Lynette ang asawa ko at ako lang ang nagmamay-ari sa kanya.
Kaya wag na wag kang magkakamali na agawin mo sa akin, RJ, si Lynette dahil kung hindi ay magkakamatayan tayo. Ipaglalaban ko si Lynette dahil mahal ko siya at siya yung asawa ko. Dito ay sumabat na nga sa usapan si Annalyn na kahit kailan ay hinding-hindi na babalik si nanay sa'yo dahil napaka sinungaling mo at baliw ka. Sinaktan mo si nanay at hinding-hindi ka kita mapapatawad at ganon din si nanay. Kaya gagawin namin ang lahat mahuli ka lamang at mabulok sa kulungan na kriminal ka. Muntik ka nang mamatay si nanay dahil sa kagagawan mo. Dito ay nagsalita na rin nga itong si Dr. RG Tanyag at sinabi na hindi rin ako papayag na mapunta sa iyo si Lynette at baka mapahamak lamang. Ngayong alam ko na ang katotohanan, maghintay ka dahil huhulihin ka ng mga pulis at siguraduhin ko na hinding-hindi ka na makakalabas pa sa kulungan. At ikaw, Zoe, wala kang utang na loob. Manang-mana ka nga sa tatay mong si Carlos. Napakasinungaling at lalong-lalo na sa nanay mo. Tama lang naman na si Carlos nga at si Moira ang naging magulang mo dahil napakapangit ng ugali nyo. Mapagkunwari, masama ang ugali at higit sa lahat kriminal. Mamamatay tao kayo. Malalaman at malalaman ko rin kung may kinalaman ka nga ba, Zoe, sa pagkamatay ni Papa. Hinding hindi kita mapapatawad kahit naging anak kita minsan. Kaya pala na hindi mabait ang ugali mo, kaya naman pala nagsasabi si Ate Giselle na iba yung ugali mo. Hindi man naman kami masamang tao at mabait kami, pero bakit yung ugali mo ay napakasama? Ngayong alam ko na at klarong-klaro na sa puso at isipan namin kung bakit ganun nga ang iyong ugali. Dahil minana mo nga ito sa kay Carlos at kay Moira na napakaitim ng budhi. Kaya magsama-sama kayong lahat at hihintayin nyo na mabubulok kayo sa kulungan. Dito ay sinabi nga ni Zoe na minahal kita, Dad, pero yon nga ay hindi pwede kasi nga mahal ako ng Mami Moira ko at kahit kailan hinding-hindi mo na ako mapapatawad. Minahal kita at itinuring kitang ama dahil ikaw lang ang tumanggap sa akin at nagmahal ng buong buo. Pero ayon nga kay RJ Tanyag, wag na wag mo na akong lulukuhin, Zoe, dahil hindi mo na mabibilog yung utak mo na pinagsasabi mo ay puro kasinungalingan, pero sa loob pala ay napakasama ng ugali mo. Kaya naman lumayas kayo dito at ayaw ko na makita pa yung pagmumukha niyong dalawa. At ikaw, Carlos, hintayin mo At pagbabayaran mo ng mahal ang lahat-lahat ng ginawa mo sa akin, kay Lynette at kay Annalyn. At dahil sisingilin kita ng dobleng-doble.